Naloka si Mama Ogs, nagkwento ang ilang kaganapan kagabi sa party. Hindi invited pero pumunta. Sobrang insecure kay Kim Chiu. Alam niya kasi na naroon ang aktres at invited din si Gerald. Kaya aligaga itong si Julia Barretto. Nakakaloka ang mga ganap. Masyadong takot malamangan kaya lalong nausok sila. Isang Kim Chiu lang pala ang katapat nito. Pilit nilang sinisira pero ngayon grabe ang pagmamahal sa kanya. Ayan ba ang magandang asal? Ayan ba ang dapat tularan? Samantala, kasabay ng mga issue ng dalawang girls, sila Paulo at Gerald naman ang ipinagkukumpara. Kesyo user din daw itong si Paulo Avelino. Alam na alam daw umano kung kanino didikit para kumita at sumikat agad. Agad naman na umalma ang mga fans. Ayon sa kanila, hindi ba kapani-paniwala dahil lang ito sa totoong atraksyon ni Paulo kay Kimi? Dati pa, simulat sapul na makita niya si Kim Chiu sa Limelight, may atraksyon na siya nito. Kaya maraming pangyayari hanggang sa dumating ang tamang pagkakataon na they both single. Sa kanilang dalawa, as in tinadhana talaga sila. Kaya ganda ng chemistry nila. Ito yun, pareho silang malakas sa madla. Parehong may karisma sa mga tao. Kaya malakas ba? Tinanggap ng masa dahil walang filter sa kanila. Totoo at totoo sa isa't isa, lalo na kay Paulo Avelino, at single naman sila pareho.